Hello mga kalabs, for today's video, magluluto po ako ng alugbati at saka kangkong. Hahaluan ko po ng tira kong sardinas. Ito po ang ulam ko ngayon. Ayan, okay na siya. Nagkupan na po ako ng paglulutuan ko. Ayan po. Dito po ako nagluluto kasi wala po akong gasol. Ayan, at hugasan na natin ng mabuti itong gulay. Ibababad ko po siya ng asin para mamamatay kung may uod siya ng 5 minutes. At ito na guys, ilalagay ko na, una kong ilalagay yung sardinas. Tapos takpan na, isasalang ko na doon sa kalan. Salang ko na po dito sa may paglulutuan kong apoy. Maghintay lang po ako hanggang kumulo. At habang hinihintay ko po yung niluluto ko, magkakape muna ako. Kape muna tayo, guys. Ang hirap maggatong kasi basa yung kahoy, palagi kasing ulan. Kaya ito, dinadamihan ko yung karton para masindihan siya. Habang hinihintay kong kumulo po yung kwan ko, magkakape muna ako. Adik po kasi ako sa kape. At yun na nga, kumulo na po siya at hugasan ko ng mabuti itong alugbati na binabad ko sa asin kanina. At ilalagay ko na po siya sa kaserola para maluto siya.
Hugasan lang po natin mabuti. Ganda nga po, ilalagay ko na po siya. Hintayin na lang kunting kumulo at lagyan ko lang po ng konting asin. Ayan na po siya. At hintayin ko na lang siyang kumulo para kuhanin ko na. At yan lang po. Maraming salamat po, mga kalabs. Bye-bye po.